Next week pa. Sabi ko, hindi pwede. Sabi ko, kailangan ko may fix itong mga bagay na to. Sabi ko, ay, sana nga, ma-fix din ng torque yun. Kung hindi, naku po, gagastos lang ako. Mangyayari, babalik na naman yung problema. Parang walang nangyari rin. Sana nga, sana, maayos nila. Kaya ito, nag-enjoy muna sa bahay hanggat uh, wala tayong biyahe. Whew! Ah. Alright guys, uh, once again, it's Lakay here. Nagbabalik tayo, no? Uh, dito tayo ngayon sa bahay. Petsa ngayon guys is uh, February nineteen, uh, Wednesday. Tinanong ko yung dispatch ko kung kailan ako bibiyahe. Sabi nila Friday pa. Ah, matagal pa. So dumating tayo rito, no? Bago or bago or mag uh, Valentine's o Valentine's Day nung dumating tayo rito, February fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. So five days ko na ngayon. So Wednesday, Thursday, Friday, magpipitong araw o magwawalong araw bago ko bumiyahe kasi yung sabi ng dispatch ko sa Friday pa daw ang ko naka-schedule eh. Isang linggo na tayo sa bahay guys, kaya nakita nyo yung mga content natin eh, so lahat lagi dito sa bahay. Wala tayong magagawa. Wala yata silang ano ngayon, wala yata silang load pa. Uh, ang line up ng schedule ko o naka-schedule ako sa ano pa, sa Friday. Tagal-tagal pa. Kaya ito nakita nyo, pa-exercise tayo, uh, ti-treadmill. Ayan. Wala tayong magagawa. Baka wala silang load. Ayan. But of course, siyempre kasama natin si Missus dito. Nagluluto siya ng masarap na pagkain. Kahit pa paano. Hi, honey. Hmm. Pasaging-saging si Missus Oh. Sasaging kan? Hmm. So ito tilapia o anumang isda ito. May sabaw si Missus Ang uh, inaano ko, baka mamaya eh hindi umandar yung truck. Andar kaya?
Bisitahin natin bukas.
O kasi mula nung fourteen, pang limang araw na niya ngayon. Although sinabi ko naman sa torque, no, na Magpa-change oil na ako, magpa-grease at saka lube. Uh, at saka pakiayos na yung ilaw doon sa likod. Kasi nga sa previous video natin, hindi gumagana yung ilaw ko sa likod. Pati yung steps niya, uh, sinabi ko na rin baka pwedeng ayusin. Kasi nung nakaraan, repair nyo lang ito. Uh, sira pa rin. Kako sana maayos niya. Hindi ko nadala sa Volvo. Gawa nga ng tinawagan ko ang Volvo, ang availability ng appointment, yung bakante nila, kasi busy rin ang Volvo. Next week pa. Sabi ko, hindi pwede. Sabi ko, kailangan ko may fix itong mga bagay na to. Sabi ko, uh, sana nga, ma-fix din ng torque yun. Kung hindi, naku po, gagastos lang ako. Mangyayari, babalik na naman yung problema. Parang walang nangyari rin. Sana nga, sana, maayos nila. Kaya ito, nag-enjoy muna sa bahay hanggat uh, wala tayong biyahe. At saka, siyempre, alam nyo naman, sobrang lamig ngayon guys. Ang temperature han?
Minus thirty ata.
Minus thirty ngayon sa Manitoba. Grabe, matindi ngayon. Or more. Basta nasa minus thirty. Enjoy, enjoy lang sa bahay. Mamaya, sunduin na naman si Baki sa school. Ay, ayun talaga. Ito na yan, Han? Di pa? Ah, ito guys, papayos lang. Walang alak. Hindi muna kami nag-alak ni Missus Kasi magpapa-blood works ako, kaya kailangan walang alak-alak muna at saka mag-diet ako kasi baka mamaya yung ano ng uh, dugo ko, yung mga numbers, babalik na naman yung type two diabetes ko, cholesterol at saka yung uh, gout ko. Iniiwasan ko na talaga yun guys. Kaya ito, matindi ang pag-exercise natin. Kumbaga sa ano, galaw-galaw lang. Truck driver, bihira ang movement sa truck driver. Kahit pa sabihin natin yung mga nagpa-flat deck dyan, eh, bihira rin ang movement ng mga nagpa-flat deck. Ang key kasi dyan, exercise, proper diet. Hindi sapat yung galaw lang sa trucking. Kasi within twenty-four hours, kung di ka lang gagalaw, tapos upo na, drive, tapos kain, tulog, wala na. No? Mahirap yun. Kailangan exercise talaga. Kaya ito ginagawa ko.
Lahat naman na, lahat naman ng mga truck driver, mapa-flat deck man yan o ano man yan. Wala naman talagang movement eh.
Oo.
Totoo yun. Kaya ito,
Unlike lang kung magdala ka ng pair of dumbbell in the car, or in the truck.
truck, oo. Ah, that's, ah, sabi nga ni Missus, totoo yun. Reefer driver, van driver, flat deck driver, pare-parehas naman na hindi naman masyadong mano ang movement dyan. Kaya kailangan natin guys, pag may pagkakataon, mag-exercise. Ito, hindi ako ng ano ng kapwa ko truck driver ah, based from sarili ko lang kasi ako truck driver ako, matagal na rin akong truck driver. Ang truck driver, kahit ano pang linya mo, mapa flat deck ka man, mapa reefer driver ka man, mapa van driver ka man, kulang na kulang pa rin yung movement mo na yan upang hindi ka magkasakit, lalo nagkakaedad na tayo. Mm. Importante yung movement. Ang mahirap dyan, yung type two diabetes, cholesterol, yan. Liver mo.
Ano lang kasi yan eh, kapag ka ang katawan mo eh meron ng taba dito sa tiyan, at meron na dito, ibig sabihin nun, kailangan mo ng
Mag-exercise.
diet.
Diet. Yan. Kaya ito, hindi ko sinasayang ang pagkakataon. Sunduin muna natin si Baki sa school bago tayo kumain. Whew! Okay, tara guys, kunin na natin si Baki. Oh, Junko Rindel.
Hmm. But John and, and K J.
Alright. Um, okay, John K J Rindel. Oh, that's nice. You have been doing a great job already. Let's go, baby.
Yeah, thanks, Pa.
You're welcome. Tara. Si Mami is waiting na si Mami.
Let's go. Yeah.
Alright. Uh, hi, si ba, si hi to Tita. <laughs> Uh, see you tomorrow too. Come. Alright, let's go, baby. Guys. Ayan, guys. Nakuha na natin si Baki. So, wala pang biyahe. Magpa five days na. So, I'm doing a daddy thing with Baki. This is what we do. Ito yung ginagawa ko guys pagka nasa bahay. Spend quality time para sa family. Especially sa mga anak ko. Right, bebe? How's school?
Good.
You doing a great job in the school?
Yeah. Mister Bishop sick.
Miss Sorbisha sick? Your teacher is sick?
Yeah.
Okay. Uh, pray, pray her getting well, okay?
Yeah.
Okay. Good, that's good. Hurry up, because it's cold. Ang lamig ngayon, guys. Woo! Ano,
twenty-five.
thirty or minus twenty-five?
Yeah, it's minus twenty-five.
Okay. Okay, press it. Hmm.
I'm get, I'm gonna wait for you.
Where's your gloves? You don't need gloves?
Yeah, no need really.
You okay? Okay.
Hello, Nathaniel.
Oh, it's your classmate? Okay. Did you press the button?
Yeah.
Let's go. Basta kapag kayong... Remember that sign, okay? You're doing a great job in the school, okay?
Okay, bye.
Okay.
Bye-bye.
Say bye-bye. Oh, yeah. Hurry up, hurry up, hurry up.
Bye-bye.
Hurry up, it's cold.
Yeah.
Did you see bye-bye in the school already?
Yeah.
Okay, hurry up. Bucky is doing a great job. Right, baby?
Yeah.
Did you see? Did you see Ate Clark there?
Mm, no, not, no.
No? Hurry up. Hold my hands. Ate Clark is still in the school?
Yeah.
Mm-hmm. Mommy is waiting now.
Yeah.
We are eating our lunch, okay?
Okay.
Hurry up, baby. Show that to mommy later, okay?
Okay. If you see a car coming towards us, then go to the side.
Tara guys, malamig. Yeah, if we see a car towards us, go to the side, okay?
Yeah.
That's a uh, good idea. Say hi to the camera.
Hi.
Uh, hurry up. All right. We're home. We're home, mommy. Mommy, we're home.
Okay.
Okay. Don't go, you always do good in this school so that no time out, okay?
Okay.
Okay. All right. Finish yourself and let's eat, okay?
Okay.
Fix up yourself. Okay guys, kakain tayo. Uy, yung mga handa ni Missus Meron tayong uh, bread, toasted bread, adobong baboy yung leftover, tapos sabaw.
Jim and Keith.
Tapos rice. Mga leftover, mga tilapia. Yan. Tara, kakain na tayo.
Okay, sige na, just change your clothes.
Whew. Okay, let's go.
Hold on.
I'm gonna name Father, Son, Spirit.
Name.
Amen. Almighty God, bless us and this food that we are about to eat, and show us your grace by guiding our family here and our daily path towards your life.
Where's your rice?
We ask this through your Son, Jesus Christ, our Lord, in the name Father, Son, Spirit. Amen.
Okay. Guys, tara, kain tayo. Simple pagkain lang ito.
You want soup?
Tanghali. Ano, matutumba na. Mm. Oh, here. You want this? Okay.
Mm.
Here.
You want soup now?
Thank you.
Ito, butter na may brown brown bread with butter. Guys.
I'm gonna put it right here.
Put into the, ano, ah. There. Yan. Or you can put in here.
There's meat here if you want rice. Put it in there now. You want rice?
I'm gonna save this for later.
Hmm, put here. Hmm.
I will see.
There's the rice there, there's the meat there.
Brown, um, wheat, wheat bread, which is yung brown bread. Tapos, uh, butter na
Can I have rice, Mom?
There's the rice in the in your in your side there.
olive butter. Yan, Olivia butter.
Just get water.
Mababa lang itong ano nito. Calorie niya, sixty. Trans fat niya eh mababa lang. Ta, guys, kain tayo. Sabaw. Mm, tamang-tama na naman itong sabaw ni Missus ngayong malamig.
Kulang yung vegetables.
Ha?
Vegetables.
Hmm. Mamayang hapon, nung oras si Clark, han? three thirty. Mm-hmm. Sunduin natin si Clark mamaya. Tara guys, kain tayo. Hmm. Soup at saka butter bread.
End of the weekends.
Mm. Eat a lot, okay?
Mm-hmm.
Mm. Yan guys, tapos na kumain. Nisermonan ako ni Missus eh. Hmm? Kasi nagpa-check up ako ng dugo. Wala pang result. Baka daw bumalik na nung.
Wala pang wala pang result pero sinisermonan na.
Hmm, wala pang result. Sinisermonan na ako ni Missus Baka mamaya.
Tulad dito, oh, gumaganito ka pa, ang taas ng trans fat nito.
Hmm.
Tinanong nga kita kanina eh. Sabi mo nga sa akin eh. Okay yan, uli. Ulib yan, ulib. Kasi nag-bread ako.
Ay, hindi, mababa lang ano, mababa. Ito maganda ito.
Hmm.
Maganda ito pang ano sa tinapay. No sugar.
Kasi tapos na ako kumain. Ha? Mag-washroom muna ako ulit, han.
No glow sides.
Ah. Yan guys, mamaya. Punta natin si Clark. Ah, yung anak na, anak ng anak.
Ikaw ba magsundo?
Oo, oh, nang susundo kay Clark. Ah, tapos kumain. Mamaya three thirty pa naman yun eh. Okay.
Huwag mo lang ilak.
Guys, tara. Pick upin natin si Clark. Hayaan mo muna si Missus dyan sa bahay na mag-enjoy naman, mag-relax kasi siya yung laging kumukuha sa mga bata kapag nasa biyahe tayo. Kaya mong ang Lakay Trucker naman ang gumawa sa obligasyon ni Mami. Since nandito naman tayo at para ma-enjoy ko rin naman yung bonding ko sa mga anak ko. Lalo na yung maliliit. Si Baki at saka si Clark. So Ate Sinel, malaki na yung dalaga na yun. Pero of course, siyempre mahal ko pa rin lagi yung mga anak ko. Alright. Limang araw. Ang limang araw ko na ngayon, guys. Sa bahay. Schedule natin eh sa Friday pa. Ngayon eh Miyerkules. Huwebes, Biyernes. May dalawang araw pa. Pero alam nyo, sa totoo lang, masaya ako ngayon, guys. Kasi previously, nagpa-blood works ako. Kasi annual yung blood works ko, no? Para sa aking ah, gamma test or laboratory test. Dito sa Canada, libre yun eh. Libre yung ganyan, yung check up. Wala kang babayaran kahit singkong duling. So nagpa-blood works ako kahapon. Ah, kanina tinawagan ako ng doktor, yung family doctor namin, at nagpapasalamat ako guys. Lahat, lahat ng aking mga numbers is back to normal or normal. three years na akong ano guys, three years na akong uh, diabetes, type two diabetes free, uh, gout at saka high cholesterol. Wala na akong maintenance ngayon. Itong ginagawa ko, diet, exercise, katulad niya, nakita niya si Missus, nakita niyo sa bahay, nag-exercise. Talagang motivated kami mag-asawa. Mahirap magkaroon ng ano, maintenance. Kaya nagwo-work naman yung ano, yung uh, pagpapakahirap naming mag-asawa. Ah, uh, yung mga maintain, uh, yung Yung uh, ginagawa naming exercise eh, nag-workout naman. Ah, ngayon, hindi na ako nagme-maintenance. Kaya thank you Lord. Pagpatuloy ko lang to. Kaya kayo din guys, pag may pagkakataon, galaw-galaw. Kasi ang truck driver, walang, walang ano yan. Ah, walang kulang sa movement. Kahit anong uh, department ka pa, kahit pa sabihin natin uh, nagpa-flat deck ka, uh, dry van, reefer, walang movement yung mga yan. Kulang ba? Hindi masyado sa movement. Kaya pag may pagkakataon, exercise. Nagbabalik tayo. Hanapin natin si... Hi! You okay?
Yeah.
It's cold, right?
Yeah.
So is school?
Good.
Good? You're doing a great job in the school?
Yeah. Yeah.
Okay. Whew. So, you did not, you did not uh, go in time out?
No, I didn't.
You did not hold Papa. Oh, it's so cold.
Yeah.
Ah. Hmm. Whew. You're hungry?
Yeah.
Okay, we have a lot of food in the house. We have soup.
I got
Nilagang baboy, we have nilagang, no, nilagang beef. Buto-buto soup for uh, very cold.
Yeah. Yeah.
Woo-hoo.
Cold.
Super cold. Ayun guys, ha. Doing papa thing with my children. Right, bebe?
Yeah.
Ah. Oh, kanya.
There's no car coming up, so it's safe.
Eh?
There's no car coming up.
Yeah. Be careful because it's slippery.
No.
Yeah. All right. We are home. So si Ate Sinel is just coming home alone?
Yeah, she goes home alone because she's, uh...
High school? Okay.
Yeah, she's at high school.
Iba yung school niya yun guys. Antayin lang namin dito.
Somebody was crying while my practice.
Somebody's crying?
Every time I serve, why do I serve so bad?
And I'm like, that was in my team, and I said, no, you don't serve bad, you serve good.
Who?
Just do a little more practice.
With the kid?
Yeah.
The, the kid crying?
Yeah, he cried because it was a, uh, it was a girl.
He or she? He, she cried because she's not good? What?
No, she's not practicing that much. I just told her she needs to practice a little.
She's not practicing that much. Okay. So you, you're okay? Is practicing your uh, good?
Yeah.
You, it means you practice too much? You're good in this school?
So, yeah, but I sometimes practice, like, I just practice with Donna, so, and like, mm.
Hmm. You doing a volleyball?
Yeah, it's like a volleyball. Also, I have like a fundraiser.
Okay. Fundraiser, what is this? Oh, okay. So in the school?
Yeah.
Fundraiser. Hmm. Okay, so fundraiser.
Sorry there.
Okay, three dollars, three dollars. Okay. Give it to mom.
Yeah.
Put in there. The top there.
But uh, mommy will just say that she's gonna put it in the thing.
Linley Pla- Plant Fundraiser twenty twenty-five.
twenty twenty-four? I thought it was twenty twenty-five.
Proceeds will go variety and para the initiative niya. Okay. That's for your school. Oh, mami, oh. Tuloy-tuloy ang kanyang ano. Okay, fix up yourself and then eat, okay?
Sure. Okay.
Alright, go.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Say bye-bye. Hmm. Bye, guys, and tapos na naman ang video vlog natin. Paalam muna ako sa inyo. Nagawa ko naman lahat yung ang responsibilidad ko ngayon sa mga anak ko. At saka ganun lang, masaya dahil blood works natin turn out perfect. Wala tayong, oh, wala na tayong type two diabetes. Posible rin pala na mawala sa atin yung pagda, yung type two diabetes natin at saka high cholesterol at saka yung gout. Kasi yung mga yon nakukuha lang yan sa kain, sa pagkain. Hindi pa naman malala masyado yung type two diabetes eh. Pero kung pabayaan mo, ah, yun ang magiging problema mo. Ayan, kita nyo naman ang Lakay Trucker, exercise, diet. Nag-workout din naman. Kaya laking bagay yon. Kaya kayo, makapanood nito, ah, galaw-galaw at saka tamang exercise. Tulad ni Missus Bye! Mm, sexy ah. Sexy ni Missus guys ah. So paano? Hanggang sa muli. Galaw-galaw lang kayo dyan. Ingat kayo at uh, mag-diet na kayo. Kasi nagkakaedad na tayo. Lalo ng Lakay Trucker, forty-three ko na. Pero thank you sa healthy at saka fit na fit ang pangatawan ko. Lalong lumakas ako ngayon kumpara nung mga nasa thirty-five years old ako. Thank you for watching. Bye bye for now. Peace out. Lakay Trucker.